For today's ganap nga, ay ginising na nga ako ni Bebo dahil luto na nga daw itong sinigang na pinaluto niya kay Ate Len. Ay grabe, pagka ganito talaga ang mga ulam sa tanghalian, eh talaga naman mapapalaban ka. Quest kasi talaga namin na luto nga na sinigang na gawin ay yung medyo mataba-taba. At yun na nga, hindi naman pwedeng kami dalawa lang ni Bebo ang kumain. Kaya naman tinawag na nga namin yung mga kasama namin dito sa bahay. Tapos nga namin kumain, ay gumayak na rin ako dahil magbabiyahe nga kami papunta nga sa pinagagawa naming samjihan. Dahil magbubukas na nga ito sa February 28, eh tuturo ko na nga sa inyo kung saan kayo pupunta, naksyota. Ito ngang way namin ay galing nga kami ng Kalumpit nito. Kaya naman didiretsuhin nyo lang yan papunta nga ng Jumbo Jenra. Pagkarating nyo naman ng Jumbo Jenra ay kakaliwa lang kayo papasok nga dito sa malaking iskinita. Hindi naman kayo maliligaw dito dahil napakalapit lang naman. Basta makinig kayo na mabuti sa akin. Ayun na nga, from Jumbo Jenra ay didiretsuhin nyo lang tong malaking iskinita na to. At pag nakita nyo na nga yung pangalawang kanto ay liliko nga kayo dun pakaliwa. Ay mag-alala, maglalagay naman kami ng malalaking signage dito para hindi nga kayo maligaw. Kaliwa nyo nga ay makikita nyo na agad yung building na kulay gray at doon na nga located itong Heart and Soul Mate. Mas malapit nga ang daan kung dadaan nga kayo dito sa bagong palengke dahil katabing-katabi lang nito yung bagong palengke. Tatanungin nyo nga kung bakit dito namin nailagay, eh napaka-presko kasi nung pwesto na to, lalong-lalo na kapag kabandang hapon na. Punta kasi kami dito ay alauna nga ng tanghali at nadatnan pa nga namin to si Madam Roxy na nagwawalis. Laki na nga rin ang changes dito sa samjihan namin at halos patapos na nga rin. Grabe, sobrang bilis nga nilang gumawa at naikabit na nga nila yung mga exhaust na nire-request din namin. At baka dito na nga rin kami aabutan ng gabi dahil hihintayin na nga rin namin pailawin itong mga ilaw na pinaglalagay namin dito sa resto. Grabe, sobrang excited na nga kami dalawa ni Bebo na buksan itong samjihan namin na ilang buwan din namin pinlano. At dahil katanghali ang tapat nga ang pagsadsad namin dito sa Apalit, Pampanga, binuksan na nga namin yung mga aircon dahil Diyos ko, bala mo na tsuka kami sound na. Sobrang init nga talaga dito, ay nagpabili na nga ako ng Wiggies ice cream. Kaya naman talaga ay may malapit nga na branch dito sa amin itong Wiggies at nagpabili na nga ako nito paborito ko ngang flavor na gabi keso. Ay Diyos ko, pa-summer na nga kaya naman panigurado ay kailangan na kailangan nyo magpalamig kasama nitong Wiggies. Ang buwan yata ay hindi uubrang hindi kami kumain ng Wiggies dahil napakasarap at talaga naman magke-crave kapag ka natikman mo. Galing nga ng ice cream na to dahil kahit gaano kainit eh hindi agad nagme-melt dahil meron ngang yelo na kasama sa paligid. Yan din talaga ang isang rason kung bakit mas gusto talaga namin pinaririgalo tong Wiggies ice cream dahil hindi nga agad natutunaw. Ano naman ayan, pinagbibigyan na nga namin ng ice cream itong mga nagtatrabaho dito nang malamigan at hindi mainit ang ulo nila. Habang ine-edit ko nga to ay naglalaway na naman ako dahil napakasarap talaga nitong gabi keso. Prito ko naman lahat ng flavor ng Wiggies pero ito talagang gabi keso, iba talaga ang tama sa buhay ko, naksyuta. Napakarami na nga rin nilang branches sa iba't ibang lugar at panigurado ako kapag ka natikman nyo to, ulit-ulitin nyo rin. Kasi nung nakain ko tong Wiggies ay tumaas na talaga yung standard ko pagdating sa pagkain ng ice cream. Mo yun, kaya siya masarap ay talagang totoong prutas ang inilalagay nila. Kasi mga food color na lang yung nilalagay, matabang pa, naksyuta.
Pero ayun nga, mabalik nga tayo dito sa pinagagawa namin. Eh siguro mga alas 5 na nga to ng hapon na nag start na nga silang magbukas ng mga ilaw. Tingnan rin kasi yung mga signage na ilalagay namin dito sa gilid at mamayang gabi nga ay may ilaw din yan. Grabe, nagulat nga ako dito sa Panaflex na dumating dahil hindi ko inakalang ganito pala siya kalaki. At ayun nga, simula nga kaninang tanghali ay dito na nga namin inubos ang buong araw namin at hinintay na nga namin magdilim para makita namin kung gaano kaganda. Ramdam na ramdam ko nga na ilang araw na lang talaga ay magbubukas na nga itong Heart and Soulmate Korean Grill House x Menggay VLOG. Napakabuti talaga ni Lord, parang kailan lang ay nagbabike pa ako sa Japan at OFW ako. Eh ngayon ay magbubukas na ako ng sarili kong restaurant. Kaya magkita-kita po tayo sa February 28 dito yan sa Heart and Soulmate. Alam niyo na kung saan na, naksyuta.
Bago ang lahat, gusto ko lang i-share sa inyo itong pinaglilibangan kong laro na Diamond Game. Paalala lang, ito ay libangan lamang ng matatanda at mahigpit na ipinagbabawal sa mga bata. Napakadali lang mag-register at gumawa ng account dito. Ilalagay nyo lang naman ang inyong phone number, mag-create ng password at higit sa lahat, huwag niyong kakalimutan ang aking referral ID. Ganun nga lang kadali at meron ka ng account dito sa Diamond Game at napakarami mong pwedeng pagpili ang laro dito. Pero syempre, bago ka maglaro, kakailanganin nyo muna mag-cash in. Nakadepende nga sa inyo kung magkano yung gusto nyong i-cash in, pwedeng 100 hanggang 50,000. After nyo nga mag-cash in, ay pwede na kayo mamili ng laro na gusto nyo laruin. Meron nga bagong laro dito na sinubukan ko nga laruin. Ito nga yung Super Ace. Ay grabe, nung una nga hindi ko pa talaga masyadong magets, pero pipindot-pindot ka lang pala dito, eh pwede ka na nga manalo ng sobrang laki. Pero hindi lang yan, meron pa nga akong isang larong natuklasan. Ito naman yung Fortune Gems na unang beses ko palang nilaro, eh talaga naman napakalaki ng na-cash out ko. Nagulat nga ako, grabe, kasi pwede ka palang manalo ng ganito kabilis sa laro na to. Kaya naman nung malaki-laki na yung napanalunan ko, eh naisipan ko na rin i-cash out. Madali lang din naman mag-cash out dito, pindutin nyo lang yung withdraw na makikita nyo sa baba. Kaya kung gusto nyo rin subukan, ilalagay ko na lang yung link sa comment section.
Yan lang naman. Salamat!